Gusto mo ba na siya ay palaging sabik na sabik sa'yo? Yung palagi siyang sabik na makita at makausap o makasama ka araw-araw? Yung palagi siyang excited na uuwi o palagi siyang excited na makita ka kahit sa cellphone man lang kung malayo kayong dalawa sa isa't isa? Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimpleng ritual at napakadali lamang po itong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso o garapon, lagyan mo ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng target. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka ng kahit na anong pabango mo, spray na pabango o yung kulon, kahit anong meron ay pwedeng gamitin. At patakan o mag-spray ka lamang ng pabango dyan sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. Dapat mabasa po yung pangalan niya na sinulat mo o dapat mapatakan po kung kulon ang gagamitin mo na pabango. At pagkatapos mo ng mapatakan o malagyan ng pabango ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan, ay tupiin mo ito paloob, kahit ilang tupi ay pwede po, at ilagay mo ito sa baso o sa garapon na may kalahating tubig. At pagkatapos mo nang malagay, pwede mong takpan itong ritual at pwedeng hindi takpan, depende na po sa inyo. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong siya ay palaging sabik at palaging excited na makita at makausap ka araw-araw at gustong-gusto niya na ikaw ay makasama palagi. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.